Ang titulo ng pelikula ay Deep Rising. Simulan na natin.
Sa ibaba ng South China Sea, mayroong isang hanay ng kabundukan sa ilalim ng dagat na may mga kanyon na napakalalim na walang sinumang tao o makina ang nakagalugad sa kanila. Ang mga barko ay madalas na nawawala sa mga tubig na iyon, at walang nakakaalam kung bakit. Sa ilalim ng malakas na bagyo, sinusubukan ni Ilan na ayusin ang isang bagay sa isang barko habang nakikipagtalo kay John, na tumangging lumabas upang tulungan siya. Umalis ka na sa katamaran mo. Halika at tulungan mo ako. Nagsusumikap din ako. Alam mo, biglang nag-glitches ang screen. Kaya nawalan siya ng access sa radar. Sinisigawan niya ang mekaniko na si Joy, na pinagalitan siya dahil palagi niyang hinahampas ang mga makina sa halip na tratuhin ng maayos ang mga ito. Ang crew ay tinanggap ni Hanover na interesadong magdala ng kargamento sa isang napaka-espesipikong lugar sa gitna ng kawalan. Ngunit hindi sinabi sa kanila kung bakit. Dumating ang Hanover kasama ang isang pangkat ng mga mersenaryo na hindi sanay sa dagat. Nagkasakit si Tai at tinutukso siya ng lahat kapag sumusuka siya. Isang pagtatalo ang naganap sa pagitan ni Tai at Mamole. At pinagbantaan nila ang isa't isa gamit ang kanilang mga armas. Ngunit sa huli ay pinagtatawanan nila ito. Pagkatapos, ang grupo ay nagsimulang maglarawan ng mga kasuklam-suklam na bagay upang maisuka muli si Tai. Si Joy ay pumasok sa cargo bay upang buksan ang mga kahon ng Hanover. At nabigla siya nang matuklasan ang mga torpedo. Nahuli siya ng mga mersenaryo at nagsimulang magbugbog. Bumangon siya. Narinig ito ni Ila sa mga com at kailangang kumbinsihin si John na tumulong. Siya ay nagtapos sa pagbaril sa isang pader upang huminto ang lahat at ipinaliwanag na kung hindi sila kumilos, sisirain nila ang kontrata. At hindi niya tatapusin ang misyon. Ipinaalala sa kanya ni Hanover na ang hindi pagtatanong ay bahagi rin ng kontrata. At patuloy na tinatamaan ng mga mersenaryo si Joy. Kaya, tinamaan ni John ang isa sa sila bilang kapalit. Agad na inilabas ng mga mersenaryo ang kanilang mga baril at naglagay ng kutsilyo sa leg ni Joy. Ngunit inutusan sila ni Hanover na palayain si Joy. Habang inaalagaan ni Ila ang mga sugat ng kanyang kasintahan, binuksan ni Hanover ang mga kahon na may mga sandata upang armasan ang kanyang mga tauhan. At pinaandar ni Mulligan ang mga torpedo. Samantala, ang isang marangyang cruise ay nagnanavigate din sa bagyo. Ngunit lahat ng tao sa loob ay sobrang saya. Ang may-ari, si Simon, ay nagbigay ng talumpati tungkol sa kanyang proyekto at nangakong tutuparin ang mga pangarap ng lahat. Trillion ang dumaan sa party at nabangga si Captain Atherton para maayos na nakawin ang kanyang wallet. Pumunta siya sa labas upang alisan ng laman ito at kinilabutan siya ng kakaibang ingay na nagmumula sa dagat. Pagkatapos, kinuha ni Trillian ang lock ng security office at tinakpan ng bubble gum ang kamera. Pagkatapos ay ginamit niya ang card na ninakaw niya mula sa wallet ni Atherton para ma-access ang vault kung saan nakahanap siya ng mga hindi mabibiling alahas. Sa sandaling iyon, pumasok sina Simon at Atherton at pinaaresto siya ng kanilang mga tauhan. Lumalabas na nakatanggap sila ng ulat kasama ang criminal file ni Trillian, na nagdedetalye ng lahat ng kanyang mga pagnanakaw.
Paghatol at ang katotohanan siya ay wanted sa apat na bansa. Sinampal siya ni Simon at binawi ni Atherton ang kanyang card. Dahil walang cell ang barko, ikinulong nila si Trillian sa storage room. Gayunpaman, hindi napansin ni Simon na kinuha niya ang kanyang pitaka. Trillion ay masaya na kumain at uminom ng mga magagarang bagay sa imbakan. Sa control room, isang misteryosong tao ang pumasok at nahack ang computer para ma-access ang mga DC na ipinagpapalit nila para sa kanilang sarili. Pagkatapos nilang umalis, ang lahat ng mga sistema ay umalis. Kaya ang barko ay nawala ng access sa mga comms at ang radar ay hindi gumagana. Sa mga glitches, may napansin ang isang marino. Malaking papalapit sa kanila sa ilalim ng tubig. Biglang tumama ang mahiwagang bagay na yon sa cruise ship. Dahilan para mahulog ang dose-dose ng tao at matamaan ng mga kasangkapan o basag na salamin. Nahuhulog din sila sa hagdan o sa ibabaw ng mga balkonahe. Habang ang mga kahon ng pagkain ay nahulog kay Trillian. Nawala sa cruise ang isa sa mga speedboat nito. Nagpanik ang mga tao at tumatakbo sa mga corridors. Nagtutulak at nagkakatapakan habang sinusubukan nilang tumakas. Isang babae ang nagtatago sa banyo at nakarinig ng kakaibang ingay sa mga dingding. Sa sandaling iyon, may dumarating sa banyo para sunggaban siya. Sinisira ang banyo habang dahan-dahan siyang pinapatay. Balik kay John. Nakita niya ang mga mersenaryo na gumagawa ng mga butas sa busog para maglagay ng torpedo launcher. Ang radar ay nabigo pa rin. Ngunit maaari itong makakita ng isang bagay sa tubig. Ito ang nahulog na speedboat. Ngunit sa oras na makita ito ni John, huli na ang lahat. Ang kanyang barko ay bumagsak sa speedboat. At isang malaking pagsabog ang nangyari. Na lubhang puminsala sa maraming bahagi ng barko. Kabilang ang makina. Walang pagpipilian si John kundi isara ang lahat ng sistema. Ang grupo ay nagmamadali upang patayin ang lahat ng apoy. At sa kabutihang palad, wala sa mga torpedo ang sumabog. Kapag ginamit ni Ila ang kanyang binocular, nakita niya ang cruise ship sa malapit. At naisip ni John na maaari silang humingi ng gasolina sa kanila. Biglang napalibutan ang mga mersenaryo. Ang mga tripulante kasama ang kanilang mga armas. At inihayag ni Hanover na sila ang namamahala ngayon. Lumalabas na ang kanilang plano ay palaging pagnakawan ang mga tauhan at pasabugin ito ng mga torpedo pagkatapos nilang maalis ang mga ebidensya. Ang cruise ship ay hindi gumagalaw. Kaya madali para sa mga mersenaryo na gumamit ng isang espesyal na aparato upang puwersahang buksan ang isang pinto at umakyat sa loob. Dinala rin sina Joy at John sa misyon bilang mga hostage. Ngunit naiwan si Ila kasama si Billy. Nagmamadali silang pumunta sa pangunahing silid at nakahanap ng isang kumpletong sakuna. Hindi banggitin ang kawalan ng kuryente maliban sa ilang mga ilaw na pang-emergency. Ang pinaka nakakagulat ay ang kakulangan ng mga tao dahil wala silang mahanap na isang tao sa paligid. May dugo kahit saan. Kahit sa elevator. Patuloy ang paghahanap. Ngunit wala pa rin silang mahanap na tao. Gayunpaman, ang mga lifeboat ay nasa barko pa rin. Bigla silang nakarinig ng pagsabog. At nagpaputok ang mga mersenaryo. Pinaputukan ng ilang minuto ang kanilang mga baril hanggang sa itinuro ni John na ito ay isang hindi gumaganang paputok.
Gayunpaman, ang mga lalaki ay labis na humanga sa malalakas na baril na ito kung kaya't nakuha sila ng Hanover kaya't sila ay nagpatuloy sa pagbaril para masaya. Pagkatapos, naghiwa-hiwalay ang grupo para magpatuloy sa plano. Sa storage room, nagising si Trillian at nakarinig ng kakaibang ingay sa mga tubo. Hindi niya ma-unlock ang pinto. Kaya sinira niya ang mga kable para pilitin itong bumukas at umalis. Sa kabilang barko, inaayos ni Ila ang malaking butas na dulot ng pagbangga nang may magulatan siya sa tubig. Kinikilabutan siya upang makakita ng lumulutang na katawan. At habang iniisip niya kung ano ang gagawin, may humawak sa kanyang mga binti at hinila siya sa ilalim ng tubig. Sa mechanical room ng cruise, kinukuha nina John at Joey ang mga piyesa na kailangan para ayusin ang kanilang barko. Itinuro ni John na ang bulwagan ng cruise na ito ay hindi dapat masira. Kaya hindi niya maintindihan kung ano ang maaaring sapat na malakas upang masira ito. Nakarinig si Tai ng kakaibang ingay at pumunta siya sa koridor para mag-imbestiga. Ilang sandali pa ay nagulat siya nang may bumagsak sa kanya pero ilang cable lang iyon. Habang nagpapatuloy ang ingay, napansin ni Tai ang mga bula sa tubig at papalapit ito. Para lang mapatay kaagad. Naririnig ng iba ang sigaw niya at lalong lumalakas ang kakaibang ingay. Sa pangunahing opisina, sinubukan ni Trillian na i-access muli ang vault at nahuli siya ng iba pang grupo. Hinawakan siya ni Hanover sa lieg at hiniling na malaman kung ano ang nangyari. Ngunit wala siyang ideya. Kinuha ng isang mersenaryo ang card ni Simon mula sa kanya at binuksan ang vault para lamang makakuha ng palakol sa kanyang ulo. Si Simon pala at ilang nakaligtas ay nagtago doon. Nagpaputok ang grupo at napatay ang karamihan sa grupo bago nila napagtanto na mga sibilyan lang pala. Naiwasan ni Simon at Atherton ang sunog at kinuha sila ng mga mersenaryo. Kasabay nito, tinawagan ni Mimoli si Hanover para sabihin sa kanya na patay na si Trey. Sinabi ni John na mayroong isang bagay sa ibaba at dapat silang umalis. Biglang hinila pababa si Mimoli at kinaladkad sa tubig. Dahilan para matamaan niya ang kanyang ulo sa isang tubo. Nakatitig sa gulat sina Joey at John habang si Mimoli ay dinala sa isang madilim na sulok at ang nakakatakot na ingay ay nagpapatunay na siya ay pinatay. Habang nagmamadaling kunin ni Joey ang mga kinakailangang bahagi, pinaputok ni John ang baril ni Mimoli para makalabas sila ng silid. Nakarating sina John at Joey sa isang koridor kung saan may nakita silang hugis na gumagalaw sa tubig. Sinisira ng halimaw ang sahig habang papalapit ito at ang duo ay tumatakbo ng mabilis hanggat maaari upang maabot ang isang pinto na kanilang ikinandado upang hindi makalabas ang nilalang. Sa vault, sinabi ni Simon sa Hanover na ang mga halimaw ay nasa lahat ng dako. Kaya, sumasang-ayon si Hanover na maaaring maghintay ang pagnanakaw. Habang nagkakagulo ang lahat, tumakbo si Trillian para makapasok sa elevator kung saan maririnig niya ang mga nakakatakot na ingay sa baras. Nang bumukas ang mga pinto, pumasok sina Joey at John at pigilan siya sa paglabas. Nagpatuloy ang ingay hanggang sa huminto ang elevator sa main office kung saan nakapasok din ang iba pang grupo. Hindi pa rin naniniwala ang mga mersenaryo sa kwento ng halimaw at isipin na pinatay ni John ang kanilang mga kaibigan. Nang sunggaban siya ni Mulligan para sigawan siya, sinipa siya ni John sa singit. Pagkatapos, ang elevator ay nagsimulang umuuga at gumagalaw ng mas mabilis. Natakot ang grupo at sumubok upang ihinto ito.
Ngunit ang mga pindutan ay hindi gumagana. Sa sandaling iyon, nasira ang mga kable at nagsimulang bumagsak ang elevator ng napakabilis. Sa kabutihang palad, kapag ito ay bumagsak, ang mga pinto ay nasira at lahat ay gumulong palabas. Sa sahig na ito, natatakot silang makakita ng dugo sa buong lugar at mga kalansay na natatakpan ng goo. Sa dulo ng koridor, ang pinto ay nagsisimula ng yumuko at tuluyang nasira ang lock. Nagsisimula ring yumuko ang mga dingding. Ngunit huminto ito sa loob lamang ng ilang segundo. Tahimik na naghihintay ang grupo. Umaasang mawawala ang nilalang. Gayunpaman, kapag ang isang mersenaryo ay hindi sinasadyang natapakan ang isang bungo, ang ingay ay nagiging sanhi ng pagkabaliw ng halimaw at muling tumama sa mga dingding. Nagpaputok sina Hanover at John habang umaatras ang grupo. Naabot ang isa pang pinto at nilock ito bago sila mahawakan ng halimaw. Sa kabilang barko, hinahanap ni Billy si Ila at may napansin siyang kakaiba sa tubig. Makalipas ang ilang minuto, nakarating ang grupo sa maintenance room kung saan walang dugo o pinsala. Ipinaliwanag nina Simon at Atherton na hindi sila makatawag ng tulong dahil may nanggugulo sa sistema. Gayunpaman, sinabi ni John na ginawa ito ni Simon dahil napansin niyang magkakilala sila ni Hanover. May utang pala si Simon kaya kinuha niya ang mga mersenaryo upang pagnakawan ang mga tauhan at pasabugin ito para sa pera ng insurance. Pinlano niyang iligtas ang mga pasahero sa mga lifeboat. Ngunit sinira ng mga halimaw ang lahat. Nagalit si Atherton at tinalon si Simon. Kaya kailangang paghiwalayin sila ni Hanover. Habang naguguluhan sila, nagnakaw ng baril si Trillian. Sa sandaling iyon, nakita ni Joy na may bumagsak sa kanyang balikat. At nang lumingon siya, siya sigaw nang makita ang mga higanting galamay sa kisame. Nagpaputok si John, na naging sanhi ng pagbagsak ng dugo at goo sa kanilang lahat. Napunit ng mga bala ang isang galamay. At nahulog mula rito si Billy. Napahiyaw siya sa hindi matiis na sakit habang dahan-dahang dinididisintegrate ng goo ang kanyang katawan hanggang sa kalansay na lang ang natitira. Ang nakakatakot na grupo ay nagsimulang tumakbo habang nagpapaputok ng mga baril. Sinisira ang pinakamaraming galamay hanggat kaya nila. Gayunpaman, ang mga halimaw ay lumilitaw na nasa bawat sulok ng barko. Nahati ang team habang sila ay nagpanik at nahanap ni Trillian si John para hilingin sa kanya na dalhin siya sa kanyang barko. Nagambala sila ng umaataking galamay na nagpapatakbo palayo kay Trillion. Napansin ni John na may ngipin ang galamay ngunit walang mata. Tumutugon din ito sa anumang tunog. Kahit gaano kabagal kumilos si John, naririnig siya ng halimaw at ibinuka ang bibig nito para umatake. Buti na lang at dumating si Trillian. Pabalik na may bukas na apoy at nasugatan ang galamay hanggang sa umalis ito. Sa isa pang koridor, natagpuan ni Simon si Atherton na ang kanyang paa ay nahuli ng halimaw. Ngunit tumanggi siyang tumulong. Dumating sina Trillion at John at sinubukan siyang ilabas. Gayunpaman, ang halimaw ay masyadong malakas at mabilis na nilalamon siya. Yung iba ay sumama din sa open fire kasama si John hanggang sa hindi na nila makita ang nilalang. Ipinaliwanag ni Simon na sa pamamagitan ng paghusga sa laki, ang mga galamay ay talagang isang mutated na bersyon ng isang uod na kilala bilang isang spit out the mga kalansay pagkatapos higupin ang lahat ng kanilang mga likidong papuri. Inanunsyo ni John na babalik siya sa kanyang barko at sinundan siya ng lahat.
Maya-maya, namatay din ang emergency lights at kailangan nilang gumamit ng flashlight. Sa kasamaang palad, ang tanging daanan na maaaring maghatid sa kanila sa exit ay baha. Kaya sina John, Hanover at Mulligan ay sumang-ayon na sumisid para tingnan kung ito ay isang swimmable na distansya. Habang tumitingin sila sa paligid, nakahanap si Mulligan ng isang hiwalay na braso. At siya ay nabigla. Kailangang hilahin siya nina John at Hanover nang makarating sila sa kabilang dulo. Sa sandaling yon, lumitaw ang isang halimaw sa koridor sa likod ng kabilang grupo. At kailangang magmadaling isara ni Joey ang pinto. Ang halimaw ay nagsimulang humampas sa bakal. Kaya ang isang takot na si Simon ay tumalon sa tubig upang sumama sa iba. Sa kalaunan ay pumutok ang pinto at sinubukan ng mga uod na salakayin ang mga tao, na agad na nagpaputok. Ang lakas ng mersenaryong sandata ay nagdudulot din ng trilyon na mahulog sa tubig. Hindi nagtagal, naubusan ng bala si Joy. Kaya tumalon din siya sa tubig. Patuloy ang pagpapaputok ng huling mersenaryo hanggang sa umatras ang uod. Tapos, sinusundan niya yung iba. Sa kasamaang palad, isang uod ang nakahanap sa kanya at nahuli. Kaya, bago mamatay, siya ay nag-activate ng isang granada upang ibagsak din ang hayop. Ang grupo ay muling nagsasama-sama sa kusina at tinatalakay ang kanilang mga pagpipilian. Ipinaliwanag ni Simon na kumuha siya ng rescue team bilang bahagi ng plano. Ngunit darating ito. 24 na oras. Kalahati ng grupo ay nag-isip na dapat silang pumunta sa bangka ni Lee, habang ang isa naman ay nag-isip na dapat silang maghintay sa kusina dahil may sapat na pagkain upang mabuhay. Si Mulligan ay nagsimulang mawala sa kanyang isip at Hanover ay kailangang panatilihin siya pabalik sa tutok ng baril. Biglang lumitaw ang isang uod sa likod ng Mulligan. Kaya lahat ay nagsitakbuhan habang siya ay nagpaputok. Ang mga ligaw na bala ay tumama sa kalan at nagsimula ng apoy, na naging sanhi ng pag-urong ng uod sa isang lagusan. Isang mahiyain na Mulligan ang sumigaw sa labasan upang tuyain ang halimaw, na pagkatapos ay lumitaw sa likuran niya at nilamon siya ng buo. Ang natitirang bahagi ng koponan ay nagsisikap na makahanap ng isang labasan. Ngunit ang mga halimaw ay patuloy na isinasara ang bawat pinto na kanilang nahanap. Sinira din nila ang ilang mga kable upang harangan ang koridor. At napagtanto ni Simon na pinipilit sila ng mga uod na pumunta sa busog ng barko. Sinabi niya sa iba kung paano makarating doon. Ngunit ibang pasilyo ang tinatahak niya. Kapag ang grupo ay pumasok sa busog, sila ay natakot na makakita ng mga kalansay at dugo sa lahat ng dako. Biglang nasira ang bulwagan at isang malaking alon ang bumaha sa busog. Ang grupo ay tumakbo pabalik sa koridor at nakita si Simon, na nagsara ng pinto sa kanilang mga mukha. Hindi nagtagal ay tinamaan ng tubig sina John at Trillian. Kaya nawala ang bag na may mga bahagi ng barko. Hinahabol ng mga halimaw sina Joy at Hanover, na naghagis ng granada. Ang pagsabog ay nagpapabagal sa mga nilalang. Ngunit hindi ito sapat upang pigilan sila.
Nagpasya si Hanover na barilin ang binti ni Joy para mahulog siya at iniwan siya sa likod ng kanyang pain. Nakahanap si Joy ng peeping waiter at nagtago sa loob. Kaya hinabol ng mga halimaw si Hanover. Sa casino room, nagpahinga si Joy at biglang nagulat si Hanover na unti-unting kinakain ng uod. Binigyan siya ni Joy ng baril bago tumakbo palayo at sinubukan siyang barilin ni Hanover. Ngunit nabigo siya. Pagkatapos Hanover, sinusubukang mag-self-delete para matigil ang kanyang pagdurusa. Ngunit sinayang niya ang huling bala at ngayon ay kailangan niyang mabuhay sa pagiging lamunin. Samantala, lumabas si Simon at napagtanto niyang lulubog na ang cruise. May nakikita rin siyang isla sa malapit. Nasa labas din sina John at Trillian. Kaya, bumalik si John sa kanyang barko habang si Trillian ay pumasok sa isang gilid na pinto upang maghanap ng bangkang demotor. Sa loob ng barko, muling nagkita si John kay Joy at gumawa sila ng plano. Isa sa aktibo nila ang mga torpedo at ilalagay ang barko sa autopilot para ipadala ito pagkatapos ng mga uod. Habang nagkukumpuni, nagsimulang umiyak si Joy nang malaman niyang patay na si Ila. Pagkatapos ng ilang nabigong pagsubok, sa wakas ay napatakbo nila ang mga system at nagpaalam ang dalawa sa kanilang barko bago umalis. Sa cruise, nakita ni Trillian ang mga susi ng bangka. Ngunit siya ay bigla na corner ni Simon. Kapag sinubukan niyang kunin ang susi mula sa kanya, nadulas siya sa tubig at hindi sinasadyang na-shoot niya ang isang flare na nagbigay sa kanya ng pagbubukas upang tumakbo. Dahil masyadong nagtatagal si Trillian, sinabihan ni John si Joy na ihinto ang makina habang siya ay bumalik upang iligtas siya. Hinabol ni Simon si Trillian sa mga corridors. Nagpaputok ng mas maraming flare na kailangan niyang iwasan. Pagkatapos ng maraming pagtakbo, nagawa ni Simon na makorner muli si Trillian. Nang papatayin na niya siya, biglang bumukas si John sa pinto. At agad na bumukas si Simon. Nakatakas. Sa sandaling yon, nagsimulang manginig ang barko. At isang pagsabog ang sumisira sa maraming kasangkapan. Ang mga galamay ay lumabas mula sa isang butas. At ang duo ay natakot nang matuklasan na mali ang teorya ni Simon. Hindi ito uod. Ito ay talagang isang napakalaking mutated octopus na sapat na malaki upang ipadala ang mga galamay nito sa bawat isa. Sabay sulok ng barko. Kapag sinubukan ng duo na tumakas, isang galamay ang mabilis na nakakuha kay John. At ang halimaw ay umungal sa kanya. Ginamit ni John ang pagkakataong barilin ito sa mata at ibinagsak siya ng galamay. Sinabihan niya si Trillian na tumakbo sa cargo bay habang pabalik siya para kay Joy. Pagbalik ni John sa kanyang barko, nakita niya ang jacket ni Nagu at Joy, na nagpapahiwatig na siya ay kinakain na. Matapos maglaan ng ilang sandali upang magdalamhati at i-activate ang autopilot, bumalik siya sa cruise at ginulat si Trillian na muntik na siyang mabaril. Samantala, nasa labas si Simon at nakita niyang gumagana ang barko ni John. Kaya tumalon siya na sumakay dito at nabali ang kanyang binti sa proseso. Kailangan niyang i-drag ang kanyang katawan sa control room kung saan sinusubukan niyang kontrolin ang barko. Ngunit hindi niya ma-override ang autopilot. Sumakay sina John at Trillian sa isang bangkang demotor. Ngunit nang subukan nilang umalis, nakita nila ang mga galamay na nakaharang sa labasan.
Isang habulan ang naganap sa mga corridors habang patuloy na binaril ni John ang halimaw upang pabagalin ito. Pagkatapos ay sinubukan ng halimaw na lapitan sila mula sa ibang pasilyo. Kaya pinindot ni John ang mga buttons ng elevator upang buksan ito at tumawid sa magkabilang hanay ng mga pinto na sumasara sa likuran nila at iniwan ang halimaw. Simon! Sumisigaw habang bumagsak ang barko laban sa cruise, na nagdulot ng malaking pagsabog na nagpapadala ng apoy sa bawat silid at koridor. Ang duo ay nagmamaneho ng mabilis hanggat maaari at nagtagumpay na tumalon palabas ng cruise bago pa sila maabot ng apoy. Ang mga tripulante ay bumaba sa isang mas malaking pagsabog na pinatay ang mutated octopus sa proseso. Sa umaga, sina John at Trillian ay nakarating sa isla. Hindi nagagana ang bangkang demotor. Kaya kailangan nilang maghintay ng tulong. After they shared kiss, nakita nila isang bagay sa tubig. Ito ay si Joey, na nagawang makatakas. Sa wakas ay muling nagsama ang magkakaibigan. Ngunit ang kanilang kaligayahan ay panandalian dahil nakarinig sila ng malakas na dagundong sa kagubatan.